Tingting ka na. sabi kay Baki, kay Kina niya, nag-training na ako ngayon. Ano? Day 1 pa lang Condition Condition. Oh, oh. Huwag oh. si oh. okay. so, okay, so, okay, so, mo okay. oh, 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 example lang. Hoy! kay Moting yan. Kay Moting yan. Kakasuhan namin kayo. Sumali kayo. Sumali ka sa amin. Sumali. Timo, mo. Ang mababalik ko lang yung cellphone mo. Mababalik ko lang yung cellphone mo pag sumali ka sa ganggang. Huwag yan, iPhone siya yan eh. Ikaw, huwag ka mga hirap. Tingnan naman, ginawa mo kay bakit. Bigyan mo na dyan eh. Kasi mo nun? Bigyan nga, bigyan nga. Kalit to. Tingnan mo, lang to. Pag sumali ka sa ganggang ah. ganda dito. Ang dito. Nakahila ito. Pag nila mag-asikaso ka naman sa bahay. Hanggang <laughs> <Mungkot> dito <laughs> po naman. Inaantay ko sila eh. Hanggang dito po naman. Inaantay ko sila eh. Siyempre, dito yung mga kagrupo ko mamaya. Kung saan, dat na ng antok. Ngayon, oh, nakahilata ka eh. Ayan, hindi na po ako inaantay. Sabi sa akin, iniibo <laughs> sa lawat. Tang ina, you know, huwag ka matutulog sa ano namin. Nataring ko Ang ginagawa mo dyan? Wala, nakigal lang. Nakigal ako. Ang Ang ginagawa mo dito? Wala, nakikita ang pindi so, na ako. Papasigat ka na naman sa kagrupo ko. Oh. Wala <laughs> ka ma maisip eh. <Huh>? Wala <laughs> ka kung anong gagawin <Isip> ko eh. <laughs> kita? So, Ang turo ka naman ganyan. <laughs> so, tulungan kita. Siyempre, para mag para ma... Para ma... Pakapasok na sa ano namin. Sa grupo namin. Ayaw mo. Ay, ay, na. Wala, hindi namin kasama. Hello? Hindi namin kasama. Bakit? Ay, ba, Sano Sano? Ba? Sano o bakit hindi ka matapang ngayon? Hindi naman kami matapang talaga. Matapang diba si Baki? Natatakot na sa akin? Pakisabi kay Baki, kay ina niya, nag-training na ako ngayon. O ano? Day sa lang Condition. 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 O, o. Huwag mo sample lang. Huwag to. Uy, oh, kay Moting kay yan. Kay, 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 kay Moting yan. Kakasuhan namin kayo. Pangit ang profile na nga. Amin na yan. Ba't ibabalik? Uy, kaya nila. Ano yan? Wag mong balik. Parang ba. tangan to. Sumali ka na sa amin sa ganggang. Tsaka oh, ka na lang mat. Wala kang mapapalaki. Alam at kalbot. Di may mo ngayon ng pangit mo. Wala mo ang gusgusin. Sumali ka. Sumali ka sa amin. Sumali. Di mo. Di may mo. Ang pangit. Eh, ba't yung tura nyo? Amoy kahapon. Wala ka bang pera. Kung sumali ka sa ganggang, alam mo magkakaroon ka ng maraming pera, maraming babae. Tinulong na Meron pa, papagawan ka na pustiso. postiso. Oh. Yan! And And yung ipin mo. Maka oh. ito, oh. oh. mamabalik ko lang yung cellphone mo. Mamabalik ko lang yung cellphone mo pag sumali okay. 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 e. ka sa gangga. Oh. Kay, huwag yan, iPhone 16 yan eh. Ikaw, huwag ka mga Tingnan mo, yung ginawa mo kay Bakan, bibigyan kita dyan eh. Mag-isip-isip ka naman! Mag-isip ka sa inyo! Ay, to. ko ako ito! Oo! Tara, bento! Hoy, kay Moting yun! Iiyak kami dito! ginagat pang vlog to? oo oo o, o. sa akin na to huwag oh, oh, ka na oya Oy, huwag tingnan mo pagkasimunod hige, okay, tumukha mo bigyan mo ha yes, bigyan mo makulit to sumunod mo! ting mo lang to pagsumali ka sa ganggang -gang, ha sakit tayo kayo sa patrol e mga decision mo sa buhay Uy! niyo balik niyo yan balik niyo ala ooy kago mo ting iya kang parang tanga o kago, andun yung mga code ko ang gagawin mo dyan? Yeah, di ko mabubuo na yung Facebook ko pag ano. Anong gagawin mo ngayon? Hindi ko alam, tama. Bawal din naman ako na magsabong kalalamat eh. Magpunta kayo na mo. Ano yung nahiyaan mo na lang?